Gaano ka ka-close nag-work with your illustrator?
Well, kasi online kami nagko-communicate ng illustrator eh. So, binigay ko sa kanya yung script, pinabasa ko. Sabi ko, komportable ka bang gawin? Sabi niya, Randy, oo, gusto ko yung kwento. Sige, pinapaubaya ko na sa'yo lahat. Kung meron ka na lang tanong na medyo nahirapan ka sa eksena, tanungin mo lang ako. Pero the rest, bahala ka kung ano yung gawin mo.
Anong gusto mong marinig na sasabihin sa'yo ng isang magbabasa nito? Ang pinaka-aasam-asam mong marinig?
Well, siguro lahat naman ng author, gustong-gustong marinig yung ang ganda ng libro mo.
<laughs> Oo, well, oo, basic.
<laughs> Di ba? Oo, correct. So, yun siguro. And ang gusto ko kasi maging timeless yung book eh. Parang kahit anong panahon mo bilhin, alam mo, 10 years from now, pag may bumili, okay pa sa kanila. Parang pasok pa rin.
Paano mo ginagawa yon? With that thing in mind, no?
Actually, mahirap. Oo, mahirap. Siguro, ang nasa isip ko na lang, yung mga reference ko na mga old comics. Kasi halimbawa, Superman number 1 na lumabas noong 1938.
Oo.
Kapag binasa mo ngayon yun, aba, okay pa.
Okay pa din.
Oo, hindi siya namamatay. So, mga ganun yung idea ko. Oo.
Finally, invite them to check out your novel.
Oo. So, iniimbitahan ko kayo na bilhin ang aking bagong graphic novel na ang pamagat ay Nagalit ang Aswang sa Mahal ng Bawang, published by Vibal, Graphica imprint ng Vibal. So,
Saan nga nila mabibili?
well, dahil nga Vibal ang nag-print, so I'm sure kakalat to sa iba't ibang bookstores and of course online, para pinakamabilis online.
Publish. Ano ba nga abangan nila sa'yo?
May ginagawa ko ngayong bagong graphic novel.
Ano naman?
Oh, nabago na naman.
Full time mo ba to?
Full-time, ano ko eh, full-time graphic novelist.
Oh, okay. May ginagawa ka?
Oh, may ginagawa akong bago ngayon. Ang title ay Tubig at Pag-ibig.
Tubig at pag-ibig.
Pag-ibig. So, it's a story about water at ano ang relasyon ng mga Pilipino sa tubig. So, medyo ano rin siya, hindi siya typical na story.
Pero may kasabihan yan, di ba? Hindi ka mabubuhay sa tubig at pag-ibig.
Correct. Actually, yung introduction ng book ko, may isang quote doon na ang sabi ganito. Maraming libo ang mabubuhay sa tubig, pero hindi kayang mabuhay ni isang tao kapag walang tubig. Libo ang mabubuhay sa pag-ibig. Pero, paano ba yun? Nawala tuloy ako.
Thousands would live without love. But none, not one without water.
But not one can live without water.
Yon. Correct.
Sa Vibal din yan.
Ngayon, hindi ko pa alam kung kanino ko bibigay. Pero, yeah, tingin ko.
Mga kailan labas niyan?
Oo. Actually, ang target ko rito, ito yung pinakamahabang graphic novel na gagawin ko. Ang target ko, 300 pages plus.
Eto ba, yung Aswang?
100 pages lang to. 100 pages. So, matagal-tagal gawin. Ang target ko this year eh. Pero sana matapos ko.